Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik ulit dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga para malaman natin kung magkano na talaga ang kanilang mga presyo. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Kung gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, ayan. Baka pwede naman makisuyo sa inyo at maglalambing lang. Ayan po, baka pwede naman makisuyo. Pakipindot naman po sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin ko, mga video po. Ayan. At isa ho tayong kolektor at vlogger ng coins. Ayan. Meron na naman tayong pag-uusapan barya, guys. Ito po ay nakapaloob po sa Ang Bagong Lipunan series. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe na isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa akin. Siya po si ang dakila nating bayani and then Jose Rizal. Dr. Jose Rizal po in the year. Ay, and then 1 peso po in the Republika ng Pilipinas. Ayan. Pagkatalikod po, makikita po natin ang year 1976. Ayan. At isang leon at saka isang agila, and then tatlong bituin po. Ang Bagong Lipunan series po yan. Ayan. Ang leon po ay simbolo po ng Espanya. Ang agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po dyan ay Luzon, Visayas, Mindanao po. Ayan. Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation, coins years 1975 hanggang 1982. Value nito 1 peso. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. Mabigat po itong 9.5 grams. May haba po naman itong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation ito, coin alignment. Ay, medal alignment, sorry. Itinigil ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998, number industry 748, reference number KM-209. Ayan, coat of arms ang kanyang nasa likod po of the Philippines. Ito pong year 1976, ito po ay dalawang klase po. Meron ritong proof, FM proof. Ito po ay 0. Ay 1.8%. Ayan. Itong hawak naman natin, ito po ay 1976, 32%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, itong hawak natin, ito po ay 30 million piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine 31, extra fine 31, almost uncirculated 31. Uncirculated po nito ay nagkakahalaga na po ng 59 pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Sa ebay.com, rare coins daw ang 1976. Low mintage daw ang year 1976. Ayan. Pangalawang year kasi ito na inailabas. Kaya ito po ay antigo na.
Rare coins daw doon sa ating eb.com, nagkakahalaga po ng 1,566 pesos. Meron naman doon na nakita natin na rare coins din, nagkakahalaga po ng 1,576 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, mayroon tayong nakita doon na nagbebenta nito ng 300 pesos. Ang pinakamababang bintahan doon ay 180 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.